Hey guys, may auto sa tanan.
Nagsasend ng star sa una. Pag meron na ulit, Mama Gigi, pwede ka na mag-send ng stars ulit.
So for today's videos guys ay pupunta kami sa City Hardware sa CDO kasi magbili po kami ng tiles para sa ano sa lababo namin sa MK.
Ganun, ganun. Next, mga 20th nitong April, okay na ulit yung sa House of MK.
So yan guys, samahan niyo po kami pupunta sa city. Ayan po si Mama Mia at ang aming driver si Bernan.
Thank you po. Tapos actually dito sa YouTube, pwede ka rin mag-send yata ng super chat.
So ayan guys, sobrang init guys.
Ganyan. Berna.
Si Jessa Bernan. Go, Bernon. Sakay ko na be. Charis lang. So hi guys, andito na po kami sa City Hardware. Maghanap po kami ng tiles para sa kitchen, para sa lababo guys.
Ah, 971. Tiles ito, no?
So ayan ang tiles guys. Hanap na ng magandang tiles.
Guys, dito tayo sa City Hardware.
So dito tayo guys, maghanap tayo. Dito kami sa City Hardware. So ayan, kasama namin si Mama Mia at ang aming MK Boys na
Sa counter tapos sa likod.
ayan.
No, imong 40 by 40.
Wood type ninyo ba?
25 by 5 by 54 by 5. 25
3 by 60, 16. Amo na no?
25.5 by 64.5.
So, tingin tayo ng mga tiles. Kung dito, pwede.
Tiles.
Ano?
60.
64.5 by 25.5.
64.5.
May formula or calculation.
Ay, ma'am.
Hi.
Ito, ma'am.
Paano ko ng countertop ko? So, ang aking countertop sa kitchen is kani 64.5.
Ah. Ay, ganun ba? Ma'am, centimeter lang, ma'am. Meters.
Oh, shit.
Inches, sige, 64.5.
Dako ang countertop mo dire, oh, 64.5 by 25.5.
Ah, inches. By 25.5.
25.5. Oh. Here to here. Pila ang ano is kani.
30 by 60, ma'am. Kini.
Pwede. Kani.
30 by 60. Unom naman kabuk. Unom 2, 4, 6. Kini lang. 2, 4, 6.
2 25.5, sure ka?
Inches mga ma'am. Ikaw ang galing mo kami.
Kasi ito, ano ko pa lang to. Ito, yung hugasan-hugasan ko pa lang to.
O sa mga area. Ang gali daw. Inches mo yung gikuan. 25. 25.
Oh.
Ang inches mo siyang kini siya, ma'am.
64.5.
Ito yung inches.
64.5. Nara, 64. Muna siya.
25. Oh, ito yung ma'am.
Ito, inches of 21, 22, 23.
Oh, 25. Oh, 64 din.
Oh, 25.5 to muna. Oh.
Oh.
25.5.
Yan ang yan, oh, dalawa, oh.
Oh, oh. Oh, dalawa.
Dalawa.
By 64.5.
64. Oh, ito lang 64, oh. Oh, ito lang. Total, anim.
Hindi. Bitin, magdagdag ka pa ng dalawa.
Ah, okay, mag-additional lang tayo.
Oh. Tama.
Oh, add-add lang.
Unom.
Hindi yun. 8. Wala na, walo.
8.
Walo. Oh, add na tatlo. Okay, para yung kaso sa mga cutting.
Cutting pa, oo. Hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama, kasi may counter pa to. May counter pa to dito. So,
Yun ang walo kay para ang kaso may mga cutting-cutting.
maghanap tayo dito. Ano dito ang maganda? Ito para siyang mukhang granite. Murag granite siya, no? O, ito. Ito, no?
Oh.
May
Kani. Ito, madilim kasi ito, mas gusto ko to. Medyo lighter color. Ano palagay mo? Or ito. Ito oh. Ganda. Hindi siya madulas. Diba ito maganda, hindi siya madulas. Ito. Ito. Kani. Para siyang murag granite, no? O ito na.
Walo ka po?
Oo. Pero paano yung dito?
Walling. Walling yung mamit kahit walling.
Sa walling ganun din. 25.5 by 64.5. <clears throat> Walo, ano din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, buo ang walling kasi backsplash lang siya. Walo.
Walo pa din.
2, 4, 6, 8. Walo. Iwalo mo.
Walo din.
Oh, so dito, unom.
Walo, walo.
Dito, walo.
Walo.
O, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pieces. Tanan. Okay. So, hindi. Gusto ko magkaiba yung dito, tapos iba yung sa baba. So, okay, tingin tayo.
Pero okay na to. Para sa flooring mo.
Hindi, dito flooring ang table,
Table.
No? What do you think?
Okay na siya mo.
Or ito.
Ito. Tayo sa table.
Bawal na mag-chop-chop sa tiles, ha? Bawal mag-chop-chop sa tiles ng ano, meron tayong tawag dito. Ang ididikit, ang pandikit natin is adhesive.
Easy.
Oh, tingin tayo. Oh, go. Ito na.
Warehouse, break warehouse.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Num kabuok. Okay, num kabuok.
Magdagdag po tayo ng dalawa sir para pang ano sa
Hindi. Kasi malaki yung ano ko. Ganito kalaki yung ano ko, oh. 115 cm yung akong washing area.
Washing area ni sir.
Oo, yung aking washing, ano, ganyan, ang laki nito, oh. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito lang hatiin nyo, oh. Madami pang cuttings, diba? Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, go.
Warehouse, break warehouse.
So, ayan na guys, nakapili na ng tiles. So, gandang kulay na napili ni Mama Mia na tiles guys para sa washing area, para sa lababo sa MK House.
Sa lababo, diba?
So, ayan guys, nakapili na siya ng kulay.
Lababo.
So, abangan ninyo ang susunod na kabanata sa MK.
So, dapat lighter color pag lababo.
Charis!
Ay, saan?
Butangan ano kayo, no? Katong screen ganyan, ingon ni sir. So, butangan na to tubig isip, bawal gyapon to ibutang isip ganyan ha. So, butangan siya with 3K.
1 litro, ay 3 kilos nga adhesive. Water yun nga 1 liter o
Yung isa kasako.
Kung i-wall nimo tanan gamiton,
Yung sakong yan, na half sack ba yun?
o mapsak.
Naka-half sack? Half sack ka? Ay, wala. Wala, no?
O walang hapsak naman yun. Pero okay naman yun eh, ano, gamitin mo kaya ano siya, apply mo. Pilya ra mo.
Ano ba?
Ito ra kaya klase color.
One sa floor varnish is Hudson sealer.
O gani. Nga mula eh.
Sealer ito. Ano to? Buy one, take one. Char. Ah, nice floor varnish tapos floor for sealer. Paano yan? Ko alam. O, ano yung patikit natin doon?
Vinyl blue.
Asa yung vinyl glue?
Yung hinawakan mo kanina.
Ba't? Saan? Tara na. Oh. Sa countertop, nakabili rin tayo ng tiles para dito sa backsplash. And Auntie, thank you so much, Auntie Anna, for supporting the kitchen and the CR as well. And then now, may budget pa po tayo pambili ng vinyl para sa baba, sa flooring. So, nakakuha po ako ng vinyl, barato lang 25 per piece. So, vinyl flooring, ididikit lang yon para yung flooring natin sa baba. Kasi wood, yung flooring natin mahogany, malagyan siya ng vinyl. Yung vinyl is waterproof naman. So, it will protect the wood sa kitchen area. Diba? So, yung maghugas ka, mabasa yung, or magprito ka, mag-splash, yung flooring mo, hindi siya, kasi iba-vinyl mo siya, so hindi matangtang yung wood. Protector din yun, guys. So, let's go.
Ana. Wala ano siya to. Ay, kani ang naa mo kani o kani daghan.
Ah, wala sa pa-stock ang kuan. That.
Ano ra?
Kanina.
Nana.
Sige.
Tara man oh, gagbay bro.
Balikan natin mamaya. So, balikan natin to later, okay? Sige. Kahit apat. Okay, let's go. Na ito wood planer naman.
Tugal kung tinugal.
Kitchen man to.
Ah,
1.6 oh.
And the weekend.
Gusto ko to 1.6. 1.6 lang.
Ah, 79.
Chadan.
Ano, 1.6.
Parang may nakita ko doon bandang mga mirror. Asan banda doon?
Wala na may mirror, mura man eh.
Wala may mirror to.
Sa kuan to siguro kanan na sa mga bowl kita dana dapit, di ba na may mga
Ah, kana may bawol. Amo na siya, kaniyo.
Mo mirror to ay.
Wow. Ma'am, mo na siya, ma'am.
Mahaw!
Tapos, gusto ko yung mahaba na mirror. Puhon na ang mirror, oy. Gusto ko to sa kwarto, maganda. Maganda to sa kwarto, no? Saka na, basta sa CR yan na lang muna.
Ito muna.
Ito, hindi naman bagay sa CR eh, sa ano yan. Yan ng CR, di ba? Let's go! So, may mirror na tayo. Ito maganda. Magandang mirror, pero maganda rin ang mga design. Gumaganda rin ang presyo. <laughs> Ato tato. Pila ni? 2.8? Ta? Ta.
Yan na guys. Uuwi na kami.
Pakasin sa mami na pala.
2 hours nun dala rin ba?
Bernard! Nasa iyo yung phone para gamitin sa... Diba guys? Ito na pong pinamili natin. So, ipa-calculate ko ng tanan ha para ano
ID sa
ha? Ipa-calculate ko lang kung ano. So, pila tanan. Ba yung isang ana para styrofoam 800? Oh.
So, ayan na guys, ikakarton na sila guys. Yan na po ang nangabili namin guys dito sa City Hardware. Ayan, ang tiles. Ito tiles. <laughs> No, guys. So, ikakarton na siya guys lahat. At may sa amin na tayo sa CR.
Ito ba ang size ng ano? Ng PVC sa water? Ito ba ang size niya? Kasi yun ang ginamit ko sa ano eh.
Bye-bye guys.
Kumupari na nai acacia dire na chair, acacia chair o sa dining. Ano? O, pagbaba mo, kung ang tiil, anang tanan. Buwang na lalaki. Oh shit, wala may kapinis-pinis mga babae pa, babae may pinis-pinis, anam ng dining, tanan. Pero wala lalaki, bag, crack, yawa ka. Ay, ginoo ko. Bakit?
May pa, so diretso ka na and then manguli, ligo.
Oh.
Ipatubi lang motor na pula ha. And there you go, everybody. Nakabili tayo lahat. Auntie Anna, we have all of this. Thank you, thank you so much. Auntie Anna, ayan ang mga tiles para po sa kitchen. May nasalin rin po ko para sa floor sa kitchen and then ang concrete na panghalo, skim coat, and then our ano, adhesive.
Guys, so maghanap na kami ng masasakyan. Ayan na po ang namin sa mga bukang. Andito na ang dulog. Dulog or bao-bao. So andito na, guys. So ako ang mauna kasi dadaan pa sila sa Puerto. So let's go, guys. Tara. Tapa Puerto. Nagdugang pag ng bangko na dagan na kay bangko sa taas. Pasa na. Hindi. Ano tanan niya ba? Sa amin para sa CR.
Ah, di kumasa ni abog kayo.
Ay, dito doon tay. Butang ng duha diya ba? Ay, sa sana.
Yes, kapoy kay dito eh. Dagan kayo mga kuan sa mga bukang. Pero okay na kay naka vlog man pod.